I feel unqualified. Actually, nung nag-start ako sa business, I really feel that I am unqualified dahil wala akong business course, wala akong M B A, wala akong mapagtatanungan, wala akong family members na businessman, wala akong backup, wala akong pera. Actually, ang secret ko lang ay mahilig ako sa social media at tumatambay ako sa mga Facebook group kung paano invest, mag-start ng business, how to make money online, financial literacy. At isa sa mga Facebook groups noon ay ang P G F I. Marami diyang shared information, webinars, and tips and experience from seasoned businessman and O F W na nagbi-business din. Reading from the members ng P G F I, dyan ako nag-start ma-inspire, mangarap, magkaroon ng hope na one day, ma-achieve ko rin yan. Kung kaya nila nung wala din sila, ay makakaya ko din. At alam nyo, doon ko na-realize ang value ng community. Napaka-powerful pala nito kahit online lang. And in this vlog, I will share with you ang advantage ng pag-join sa isang community. Ang number one advantage ng pag-join sa isang community ay ang information at shared resources. Ang hobby ko ay ang pagko-customize ng mga mugs at kino-customize ko yung mga regalo ko sa aking mga kaibigan ay dito ako nag-join sa Cameo P H group. Nung nagkaroon ako ng Cameo ay nahirapan talaga ako i-operate dahil hindi naman ako technical when it comes to the physical parts ng isang gamit. So, napaka-helpful nila dahil tinuturuan ko nila paano i-troubleshoot ang yung Cameo, paano maglagay ng tamang settings sa mga ganitong materials, at generous sila dahil nagbibigay din sila ng mga resources na pwede mong gamitin na rin diretso sa iyong Cameo. Advantage ng pag-join sa isang community ay ang wisdom and experience ng mga members. Sabi nga nila, experience is the best teacher, but it is more wise to learn from the experience of others. Nung ako ay nagka-problema sa tax compliance namin, ay nag-join ako sa group na to at yan ang grupo ng mga experts sa tax and compliance at ask ako ng iba-ibang questions regarding sa case namin. It is a series of questions and consultation hanggang sa naayos ko rin ang aming tax na hindi ko kailangang magbayad ng, uh, service. So, alam mo yung matututo ka sa ibang tao through their experience. Share nila kung paano nila ginawa to, nung encounter nila itong ganitong problem, ay ganito ang ginawa, ginawa nila. At ikaw din, nung naging ganun yung problema mo, ay ganun din yung steps na ginawa mo. Pangatlong advantage ay ang pagkakaroon ng support system at mga taong makakaintindi sa'yo, lalo kapag kapareho mo sila ng industriya o linya. Example, sa aming mga online seller, seller sa Lazada, Shopee, TikTok, ay, uh, nagkaroon ng malaking adjustment ngayong taon. Ito yung pagko-comply sa, uh, sa government this year. Kailangan namin mag-register na sa B I R, sa D T I, ng business permit, and also comply our taxes regularly. Marami ang nagulat, marami ang natakot, marami ang nag-isip na magsarado ng negosyo. But with the shared experience, sharing ng burden, sharing ng comfort, sharing ng advice, ay marami din ang nakatawid sa kabilang side at nakapag-comply na. At patuloy na nag-exchange ng support para mga darating na compliance. So kapag nasa isang community ka, you will not feel alone dahil pare-pareho kayo ng experience. It's just a matter of your response at kung paano ka mag-a-adapt sa situation. Ang fourth advantage ng pagiging part ng community ay nagkakaroon ka rin ng friendship and connection. Yung ibang nakakausap mo lang sa comment section ay later on makakachikahan mo na. Yung chika nyo nagiging, napupunta na sa messenger at later on hindi mo napapansin na ang dami nyo na pala napag-usapan, nakapagpalagayan na kayo ng loob, nagtutulungan na kayo sa negosyo, nagbibigayan na ng advice. Yung mga kachat mo lang or kakomentan mo lang sa mga posts ay magiging kaibigan mo in real life. Bonus na talaga kapag naging business partner mo or naging business network mo sila na i-refer ka nila sa kanilang mga network din para maging customer at maging suppliers. At ang fifth advantage ay you're able to express yourself and also give back to the community. Dahil naniniwala ko lalo sa mga taong natulungan, sila yung taong gusto ring tumulong. Yung mga taong na uuna na ay sila din yung gusto na mag-set ng steps para sa mga taong susunod pa. Ang sabi nga sa Ecclesiastes four ten that two are better than one because they have good return for their labor. If either of them falls down, one can help the other up. But pity anyone who falls and has no one to help them. And if two lie down together, they will keep warm. And how can one keep warm alone? Though one may be overpowered, two can defend themselves, and a cord of three strands is not quickly broken. Napakaganda nga ng advantage na pagiging part ng community dahil no man is an island nga. Kahit gaano tayo kagaling, kalakas, kadami ng resources, ay hindi natin talaga kakayanin mag-isa. Ayun muna for now. I am Wilma and my mission in this channel is to help you start and grow your business sustainably. Naniniwala ko na ang ating pag-asenso ay nasa ating mga diskarte. I was an employee for ten years and naranasan kong ma-stress, magkasakit, maipit sa traffic, at ma-miss ang significant moments ng buhay ng aking mga loved ones. At ayoko nang mangyari ulit yon. And in this channel, I'm fighting against that. Kung gusto niyo ring makalaya sa ganong sitwasyon ng buhay, ay samahan niyo ako sa aking Facebook group. At doon tayo magtulungan, magchikahan, at mag-share ng insight, at magpalakasan. Dalangin ko ay tayo po'y pagpalain ng Panginoon para tayo pa'y patuloy na maging pagpapala sa ibang tao. Maraming salamat!